Since nag-aalangan kami na baka mamaya hindi na siya magbukas or mangitim na lang, naghanap ako ng way. Tumawag ako sa PNB, which is hindi nila nasolusyonan kasi ngayon, unang-una, weekends. Pangalawa, so considered naman natin yan, pangalawa. And hello, hello, hello! Magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome back po dito sa Almontero Tutorial. Ayan. So yung topic natin ngayon is not about the GGives, GCredit, Kwarta, na trade-trade. Iba yung topic natin ngayon. Pero kung gusto niyo namang magpa-trade, <laughs> pwede din. Pwede sa atin ang GCredit, GGives, Revi, Kwarta, Atome, Bukasa, Skyro, pwede sa atin yung i-trade. Credit card, Landers, pwede din yan. So, yung topic natin ngayon is all about sa isang digital online banking, which is malaking tulong ito. Kasi isa to sa naging problema namin. And ngayon ko lang siya natutunan and nasubukan ko naman siya. Kaya okay na okay at legit na legit. So, yung sinasabi ko sa inyo is, di ba, sometimes meron tayong mga dalawang cellphone. Then yung cellphone na yon is, doon tayo naglalagay ng banks, doon tayo naglalagay ng mga apps natin. Then doon sa isa, wala namang nakalagay. And dumarating sa time na medyo nasisira yung phone natin. So, kukunin ko na yung cellphone ko for a while. <laughs> Ayan. So, katulad netong cellphone na to. Ayan. Panay guhit na. So, ibig sabihin, hindi na siya tatagal. <laughs> I-consider na natin na hindi na tatagal tong cellphone na to. And kung ipagawa man, baka masira din agad. So, hindi na natin siya ipapagawa. So, dito sa cellphone na to is meron kami ditong PNB apps. So, yung sinasabi ko is all about the PNB. Kasi last time may nagtanong sa akin na hindi siya makalagin. May nagkaroon siya ng problema kasi yung kanyang cellphone na nasira, nandun yung PNB niya, then hindi niya malagin ngayon sa isang phone. Kasi nga, sa bawat bangko or yung ibang bangko ay nagre-require na i-unregistered mo muna. Ganon na rin yung update ni GCash ngayon. So, kailangan mo munang i-unregistered kung saan naka-install or naka-login yung iyong data or yung iyong information bago mo siya ma-install sa another cellphone. So, dito sa PNB, ayan, ganun din siya. So, itong PNB na to is matagal na itong nandito and ginagamit namin siya for the payout ng aming TikTok shop. So, since nag-aalangan kami na baka mamaya hindi na siya magbukas or mangitim na lang, naghanap ako ng way. Tumawag ako sa PNB, which is hindi nila nasolusyonan kasi ngayon, unang-una, weekends. Pangalawa, so considered naman natin yan. Pangalawa, ang hirap tumawag sa kanila kasi yung sumasagot is bot. Ibig sabihin, Is auto-answer ng system generated, hindi na tao yung sumasagot. So, medyo mahirap talagang tumawag, lalong-lalo na doon sa mga walang telephone. Eh, paano pa kaya yung, ay, lalong mahirap tumawag sa telephone, paano pa kaya doon sa mga walang telephone? So, mas mahirap. So, ngayon ituturo ko sa inyo. So, from here dito sa PNB na to, ililipat natin siya dito. So, panoorin nyo lang po yung susunod na video and nirecord natin siya. Okay? Tignan nyo lang, hintayin nyo, panoorin nyo at matututunan nyo.
So, halimbawa, ayan yung PNB nyo and itong PNB apps na to ay gusto nyo malipat sa cellphone. So, without calling the customer support ng PNB kasi sobrang hirap, ang daming sinasabi ng pagtawag-tawag, ang kailangan mo lang gawin dito is pumunta ka dito sa more. Ayan. Tapos, hanapin mo yung transfer to new mobile device. Pindutin mo lang yan. So, pagkapindot mo, pindutin mo yung I understand, tapos generate QR code. So, magge-generate yan ng QR code. Pag in-slideshow mo yan, magge-generate yan ngayon ng QR code. So, pag lumabas yung QR code, okay, so, halimbawa, dito mo ililipat yung PNB. So, yung sa amin kasi is nandito yung PNB, nilipat ko na siya dito. So, bago ko siya gawing video, sinubukan ko muna ng sarili namin. So, ayan, halimbawa, meron ka ng QR code dyan, i-install mo dito sa isang cellphone mo yung PNB. So, kapag may PNB na to, ang gagawin mo lang is, hanapin natin si PNB. Okay, ayan. Punta ka lang sa apps ni PNB, yung bago mong install. Okay, wait lang ha. Medyo mahirap na itong pindutin kaya nag-transfer na tayo ng apps. Ayan. Makikita mo dito na meron tong scan QR code or yung transfer to this device. So, pipindutin mo tong transfer to this device. Then, i-scan mo ngayon yung QR code na ito. Ayan. So, kapag na-scan mo, may lalabas na OTP or magbibigay sila ng OTP sa email mo na registered dun sa PNB mo. Then, magiging nandito na yung account mo sa PNB. So, ganun lang siya kabilis. So, ito na yung nangyari sa amin. Nandito yung PNB namin. So, ito 50-50 na. Kaya kailangan ng alisin yung mga bank dito. Kaya hindi na rin namin siya masyadong ginagamit. Then, na-transfer ko na dito yung account na PNB. So, safe na naman siya. Okay na, okay na. Ayun, ganun lang siya kabilis.
And ayan na nga ba? Ayan. So, sana po ay malaking tulong yung video na yon. And alam ko naman na sana nasolusyonan yung isa sa problema mo ngayon kung bakit ka nandito. So, sabi ko sa sarili ko nung nagawa ko yun, Tumawag-tawag pa ako, nagantay pa ako sa customer service, nanghingi pa sila ng mga details, ganoon lang pala kadali. And nakakatawa kasi tumawag ako sa PNB hotline, then sabi nila hindi daw nila masusolusyonan or ma-registered yung device, kailangan daw tawagan ko muna kay debit bago sa credit card kasi si debit daw yung register ko. So nakakatawa lang na hindi nila alam kung paano solusyonan yung product nila. And kumbaga pwedeng sabihin, ay sir, pwede naman po sa apps yan. Try nyo lang pong basahin, try nyo kahit mag-suggest man lang ng ganun, malaking tulong na. Hindi eh. Sarili ko, wala akong information na basa. Nagbasa lang ko isa-isa doon sa apps. And meron naman pala doon. Sana ganun lahat ng customer support, no? Pero malabong mangyari yan kasi nga, hindi lahat ay ganun ka-knowledgeable. Ka-knowledgeable. <laughs> Hindi, yun na yun. <laughs> Okay, yan. Sana po ay may natutunan kayo for today's video and susubukan na natin gumawa ng mga tutorial tulad ng ating ginagawa ngayon. Okay? Maraming maraming salamat po once again. I'm Alvin Montero dito sa Almontero Tutorial. Hanggang dito na lang! Bye, bye, bye!